Magandang umaga mga bata. Mag-review tayo sa pagbabaybay. Ang unang salita, presyo. P R E S Y O. P R E S Y O. Presyo. Pikit ang mga mata. Sabihin ng nakapikit. Presyo. P R E S Y O. P R E S Y O. Presyo. P R E S Y O. Presyo. Sunod na salita. Kalamidad. Kalamidad. K A L A M I D A D. K A L A M I D A D. Sabihin ng nakapikit ang mga mata. Kalamidad. K A L A M I D A D. Kalamidad. K A L A M I D A D. Ka-la-mi-dad. Kalamidad. Sunod na salita. Kut-sa-ra. Kutsara. K U T S A R A. K U T S A R A. Kutsara. Ipikit ang mga mata. Kutsara. K U T S A R A. K U T S A R A. Kutsara. K U T S A R A. Kutsara. Sunod na salita. Ma-la-mig. Malamig. M A, ma. L A, la. M I G, mig. Malamig. M A L A M I G. Ipikit ang mga mata at muling sabihin, malamig. M A L A M I G. Malamig. M A L A M I G. Malamig. Sunod na salita. Hiyaw. H I Y A W. H I Y A W. Hiyaw. Sabihin ng nakapikit. Hiyaw. H I Y A W. Hiyaw. H I Y A W. Hiyaw. Sunod na salita, sa saludo. Sa, S A, Lu, L U, Do, D O. Saludo. Saludo. S A L U D O. Saludo. Sabihin ng nakapikit. Saludo. S A L U D O. Saludo. S A L U D O. Saludo. S A L U D O. Saludo. Sunod na salita, payong. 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 P A Y O N G. P A Y O N G. Payong. Sabihin ng nakapikit. Payong. P A Y O N G. Payong. P A Y O N G. Payong. P A Y O N G. Sunod na salita, pinto. P I N T O. P I N T O. Pinto. Sabihin ng nakapikit. Pin. P I N. To. T O. P I N T O. Pinto. P I N T O. Pinto. P I N T O. Pinto. Sunod na salita. Dahon. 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 D A H O N. D A H O N. Dahon. Sabihin ng nakapikit. Dahon. D A H O N. Dahon. D A H O N. Dahon. D A H O N. Dahon. Ang huling salita, tubigan. Tu-bi-gan. Tubigan. T U B I G A N. T U B I G A N. Tubigan. Sabihin ng nakapikit. Tubigan. T U B I G A N. Tubigan. T U B I G A N.